Punta kami peryahan.
So, magayon na aldaw saindo gabos.
Banggi.
Asin ma ay sorry.
Banggi.
Maray na banggi saindo gabos. Asin
Sendo magturugang.
paduman kami sa Pasay, pasay, pasay kita, pasay kita.
Karnibal.
Carnival. Dudong, Shh, Dudong.
Adong-adong.
Dudong.
<laughs>
Ano ang masabi mo? Adong, na-excited ka na, Adong?
Si Dudong lang din pala.
Okay.
<laughs>
Orag.
Sige, excited na daw po siya sa padumanta.
Malapit na kami guys.
So, paligdi na po kami. Ah, nahiling mi na po ang ilaw na pagkaliwanag.
Ay, haranino.
Feeling ko
Magayon ang kabanggihan eh.
maugma ining mangyayaring bangging ini.
Kaya si Wadong.
Diyan si Wadong.
Adong-adong. Nagdudul lagi ito sa video.
So, stop muna natin. Doon na tayo mag-video. So, sobrang excited namin. Wala pong ilaw.
Ito ang nangyari. Eh.
Ito ang nangyari. So, sobrang ilaw. Ito na nga.
Ito ang nangyari.
Yan na po kami dito.
Sarado.
Sarado.
So, <laughs>
Di.
anong masasabi mo doon?
Dong. Dong, ano masabi mo, Dong? Napakatahimik.
Walang kibo-kibo.
Dong, maswerte ka ngayon aldaw, Dong.
Solo tang karnibal.
Nasolo tang karnibal. <laughs>
<laughs> Solo tang karnibal. <laughs> Ano masasabi mo daw? Lipat kami.
So, ano masabi mo?
Ano? Sad.
Okay lang. Tara.
Let's go.
Let's go. Na-excited kami.
<laughs> Sobrang excited. Ito ang nangyari.
So, wala po kaming masabi ni Dodong. Dodong.
Ni Dudong.
Pangako, babawi ako sa'yo, mahal na mahal kita. I love you.
Grabe. Na, nafe-feel ko yung saya ko.
Mm.
Napaka, napakaliwanag.
Na na-appreciate ni Albert.
Napakaliwanag. Napakaliwanag siya. Oh. Grabe. Ang saya. Ang saya. Sana super may, may problema.
Later that same evening.
So, yan po kami dito ngayon sa L C C. L C C. Yan si Paimong Rico, si Do- Dodong. Ginig ka. Yan, si Rico. So, yan. Buglay. <laughs>
Later that same evening.
So, ayun na guys, pauwi na kami. Galing L C C, kumain kami nila. Dodong!
Dodong.
Dodong!
<laughs>
Bibe, anong gusto mong sabihin kay Dudong?
Sana, Dudong, kahit unting oras na lang, kung magkakatrabaho ka ulit, lalawakan ko na lang ang pag-intindi ko sa'yo para sa pamilya mo.
Dudong! Say hi!
Ikaw ay tila sining sa
<laughs> Panis!
Funny.
Yan ang malapit. Ano ka ng ano ni?
Good job, Albert.
Good job, an. Yan.
<laughs> Dodong.
Ako tiganap ko. Pauli na kami ngunyan. So, tigalat kami duman kaso sarong perming problemado sa bata.
Pero perming babayaan.
Manggi na pala talaga na.
Gabi na siya, madilim.
Madilim na siya dito.
Mm.
Ito nagtatagalog.
Dito.
Alala ko.
Luma, pinipili kong ginto hanggang kaluluwa.